Lang tayo, guys. Paunahan lang tayo. Pares bulalo ha. Pares bulalo, hindi pares overload. Ayan, meron nang nanalo. May nanalo na. Meron na? Oo, tama. Mayroon nang nanalo, guys. Nanalo ka ng GCash 500 pesos. Ang tamang sagot ay 5, 1,000, oh, 1,000. Ang tamang sagot ay 160 pesos. Naka-undress na yan siya. May free soft drinks yung Pares Bulalo natin. Kaya naman, congratulations kay Orosio Mars. Nanalo ka ng 500 through GCash. Screenshot at mag-comment para makita namin mamaya, ma-message ka namin dito sa ating YT. Ay, hindi.
Sa akin na.
Sa'yo na, para kasi ikaw magbibigay eh.
Dito ka lang mag-message, oh.
Paki-message po si...
May heart. Saan ba? Saan?
Sino ang nanalo pangalan? Orosio Marks. Paki-message po itong account, si Mihart, sa kanya social media account, screenshot mo na. Dahil siya mamaya ang magiging love sa'yo ng inyong napanalunan GCash. Ayan, thank you so much. Once again, screenshot mo na. Ito po yung social media account ni Mihart at siya din naman ang magbibigay ng prize. So, ayan. Walang aalis kung nandito ka ngayon sa ating TikTok. Pa-double tap lang, guys. Paabutin pa natin. 1.1 million likes. Thank you so much. Kung nasa TikTok ka ngayon at nasa FB ka ngayon, pumunta ka dyan sa ating YT channel. Mamaya na yung sound. Sa ating YT channel kasi, dito tayo magbibigay at pipili sa ating YT. Yung bio po ng ating YT nandyan sa TikTok at saka sa Facebook, bio yung link. Alright? Let's go!
Kanta mo na! Let's go!
Kanta muna kayo, wait lang ha. Parang sumisipa yung bata. Buntis ako kuya, ikaw yung ama. Si kuya nakaitim yung ama. Kaya mo ba akong panagutan? Ikaw yung ama ng pinagbubuntis ko, magsustento ka. Parang sumisipa na yung bata. Ayan guys, pauna pa lang yan, di ba? 5 ay 4 yung mananalo ng 500 through GCash na bigay sa atin ni Mihart. At may dalawang brand new cellphone pa. Dito tayo magbibigay sa ating YT channel. Pa-double tap tayo guys sa ating TikTok. Double tap lang, double tap. Tap tap, please like, follow, and share. Hindi pa po tayo nagtatapos ng ating pamigay. Alright? Dahil dyan, Isang kanta muna tayo. Pumunta kayo sa ating YT. Ang YT account natin, Diwata Pares Overload Official Account. Yung link po natin nasa TikTok, bio ng TikTok at sa nasa FB bio po. Kasi may chance kayo manalo ngayon ng brand new cellphone at mga pa-Gcash. Alin ba? Hello, Mike Test. Ayan, ayan, mayroon na. Lalo pumangit yung voice ko. Dayain nyo na lang. Dayain nyo na lang. Nag-voice lesson pa naman ako. Actually, paus talaga ako. Kaya lang ano, nilalaban ko lang para sa mga kalalakihan. Ano guys? Okay. Magpalaro tayo ulit ng pa-Gcash. Punta na kayo sa ating FB, ay sa ating YT channel, May Heart. Patanggal ka na nakapin. Another, mananalo ng 500 through GCash ay, ang pahulaan lang natin ay, paunahan lang to guys ha. Kung talaga masugid ka na followers ko at supporters ko, ang tanong, paunahan lang tayo guys, napakadali lang nito. Napakabilis lang. Ready? Kung ready na kayo, mag-yes kayo dito sa ating YT channel dahil dito tayo pipili ng ating winner ng GCash 500 ngayon. Yes lang, mag-yes. Yes. Wala ko. Ayan, yes. Dahil may marami ng yes, ibig sabihin ready na ang lahat. Ang tanong, napakabilis lang. Ilang taon na si Diwata? Dali, paunahan na tayo. Ilang taon na ako? Paunahan na. Ilang taon? Ayan, may nanalo na, may nanalo na. Napakabilis ng kanyang pangyayari. May nanalo na, pakipin. Congratulations dahil ikaw ang nakahula at very good dahil nahulaan mo ang tamang sagot sa tanong na ilang taon na si Diwata, aka Diwata Pares Overload. Ang tamang sagot ay 17 years old. Ikaw po ang nanalo. Sheila Masida. Dahil nakasagot ka ng tamang sagot na 42. Ayan, Sheila Masida, congratulations, nanalo ka po ng 500 pesos na bigay sa atin ng ating napakagandang amiga, napakaplastikada at mga agaw ng may asawa at napakakimidora. Please welcome Me Heart. Maraming salamat. Ang gawin nyo lang po guys, asana, congratulations kay Sheila Masida. Ikaw pang nanalo ng 500 GCash. Screenshot at i-PM mo lang po si Miss Me Heart dito sa kanyang social media account to claim your prize na 500 pesos through GCash.
Through GCash. Guys, walang aalis kasi sabi ko nga sa inyo, marami tayong sorpresa ngayon. Kanina, nagbigay na tayo ng tatlong cellphone na brand new, may mga nanalo na. At mayroon pa tayong dalawa na brand new na cellphone at mayroon pa tayong pa-GCash. Kaya naman, kung nanonood ka ngayon sa ating TikTok, dito tayo magbibigay sa YT channel natin. Mag-subscribe ka lang, mag-follow ka dyan. Yung ating YT channel, Diwata Pares Overload Official Account, nandyan po ang bio nasa bio po ng ating TikTok and Facebook. Ang bio po, may link dyan ng ating TikTok para mapunta kayo, hindi kayo maligaw. Hindi kayo mapunta sa mga fake account. Kasi maging aware po kayo dahil maraming account, fake account ang Diwata Pares na kung saan hindi na po nagagamit sa maganda ang mga fake account. Alright? Once again, congratulations Sheila Masida. Nanalo kayo ng 500. Dahil dyan, walang aalis, kakanta muna tayo. Music. Hina. Kanta muna. Break time muna, kanta. Kanta muna ako, guys. Please like, follow, and share, double tap.
Diwata kung ako'y tawagin, ang mga bashers nangigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga tao sabik laging kumain. Diwata Pares, hayop ang kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang paresan. May pares overload na rin kahit saan. Dati patambay-tambay lang ang beauty ko sa may tulay. Doon ako ay nangarap. Sa sipag ko ay natupad. Mga tindero, tindera, sa lahat ng manininda, huwag mawalan ng pag-asa. May Awatin ang Diyos Ama. Diwata, kung ako'y tawagin, ang mga bashers nagigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain? Diwata Pares, hayop ang kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit saan. Ngayon lahat ay nagbago. Vendor naging milyonaryo. Kapag si Lord ang may gusto, magbabago ang